Kasi pagdating sa'yo ay wala din. Hina ko sa'yo, lakas mo sa'kin. Isang tawag mo lang ay agara kaga. Pupuntahan dyan kasi karet. So ang daya mo naman, so ang daya mo naman. Babalik ka lang sa akin pag wala matakbuhan. Kaso daya mo naman, kasi madaya ka naman. Kasi di na din tama to. Ilang beses mang amuhin ang puso, alam ko din naman saan hahantong. Kahit linawin ay malabo pa rin naman ang labas kahit pa magtagpo. Hinahayaan mo ako na manghina kasi alam mo kahinaan ko, kahinaan ko. Kasi alam ko na wala na, tsaka bakit pa ako aasa. Pero di ko gusto pa na mawala ka. Sinungaling ang pusong di nagagana, kasi ikaw lang naman nagpapagana. Kaya paano na ako pag nawala ka? Ano paano na ako pag nawala ka? Ano paano na ako pag nawala ka? Ah, ah.
Pinipigilan ko na lang sarili ko na kausapin ka gamit ibang account. Magpapakilala naman ako sa'yo, kaso baka siya ang makausap nako out. Ayoko naman maging dahilan ng away nyo, pero gusto ko na kayo maghiwalay. Ngiti mo nagpapaalala nung may sakit ka, puntahan ka dun ako sanay. Ah, eh ano pa nga ba pwede kong gawin bukod sa kalimutan ka? Parang di ko yun kaya. Taon ko na sinusubukan, inuumaga pa nga para sa kabaliwan ko. Walang ibang gusto kundi mabalikan mo, kahit isang malaking kahibangan to.
Ilang beses kong sinabi na mali na, pero sagot mo lang palagi ay mali pa. Kaya minsan ayaw kita pagpaliban, kahit ilang beses pa magkasakitan. Kaya nanatili, oh, oh, dyan sa piling mo, oh. Kahit di mo pilitin, kahit di mo pilitin. Kahit meron ang iba na kaningan kasi hindi yan madamagsa. Mas pinili ko magantay at umasa. Hinahagila pa rin ang tsansa. Kaya kita ko na di na di na tama to, di na tama to, di na tama to. Kaya kita ko na oh, oh. Di na tama to, di na tama to, oh, oh.